Grabe, sobrang dami ng tao nanood ng fireworks dito sa Tsim Sha Tsui. Kaya yan, sarado lahat ng kalsada, kumbaga sarado para sa mga sasakyan. Lahat naglalakad papuntang MTR kasi yun lang yung sasakyan na available. Wala na rin yung ferry na sinakyan natin kanina. Kaya ayan, tayo naglalakad sa gitna ng kalsada. Nakita nyo kung gaano kadami yung taong naglalakad na yan, guys. Yan, punong-puno yung kalsada. Sobrang dami. Pati doon sa likuran. Sige. Grabe, sobrang dami.
你尤其是你在底下要是站那，你还这么大的墙给你挡着，你看啥呀？